Kan na, na nakaaging uh, kapiestahan kan satuyang uh, parokya and uh, kan satuyang barangay, naimbitaran niya to si Bishop Louie. Asin sa saiyang sermon, pinag-introduce na something about myself and uh, nadangog ta na sa ibang mga details kung uh, kasuarin ako namundag, sain ako namundag, siring man sa kuyang mga pinagadalan. And uh, ang gusto ko lang na maidagdag, ano, duman sa ay tinamkan sa tuyang namumutan na obispo na kan uh, after na ako na-assign, especially sa iba-ibang pastoral assignments, uh, sa kuya na hinangad sa mahal na Diyos na kung pwede, matawan man ako ng pagkakataon na makapagserbi bilang uh, kura paroko. Kang nakaaging mga assignment ko, uh, natawan ako bilang uh, priest in charge kang Mission Church, asin man uh, parochial vicars, ano, sa iba-ibang parokya. May iba pa ano ang kura paroko, asin uh, bilang kura talagang mas uh, yaon dyan so responsibilidad nin sarong ama, ano? Kaya nga ni tiga instalar instalar ang pagiging kura paroko. Kasi nakaugma na ang gabos naging testigo po kaini kasi nahiling kung paano tiga instalar ang sarong paroko, ang sarong ama nin sarong parokya. Kaya may dadagdag ko lang po dyan, ano, tungkol sa kuyang uh, uh, buhay na sa kay raruman kan sa kuya, sa kuyang puso inagad ko sa mahal na Diyos talaga na tawan ako ng pagkakataon na makapagserbi. Although di ko man inisip na maka, magsiserbi ako digdi sa Bigaa. Uh, nin huli ta sa biglang nangyari sa tuyang namumutan na dating uh, kura paroko si Father Joey, tabangan man nin Diyos. Uh, plano nin mahal na Diyos na ako. Uh, makadigdi asin may assign sa Bigaa. Tanganing uh, uh, sige ko na nganing kwenta kan mga taon, ano, na sabi ko nga ni digdi na ako ma-retire and uh, hopefully digdi man ako ma-celebrar kan ika-twenty-five taon ko sa pagkapadi.
That would be six years from now. Ta inordinan kami kan June uh, twenty-nine, two thousand six. So, after uh, six years, kung ngunyan two thousand twenty-five, two thousand thirty-one, isi-celebrate ko ang ika-twenty-five taon sa pagkapadi kaibahan sa kuyang mga kairibang. Pito kami gabos.